Dahil Ghost month na, ito po ang isang mainam na pangontra sa kamalasan. Pinapaniwalaan na sa tuwing Ghost month, ang mga kaluluwang ligaw ay naglilipana. Kaya madalas ang mga negative energy ay madalas na nahihigop papasok sa ating mga tahanan at ang mga kamalasan na nariyan. Kaya naman upang maagapan, ang gagawin po natin dito, kumuha kayo ng baso. Dapat po babasagin, huwag pong gumamit ng plastic. Pagkatapos ay lagyan mo ng suka hanggang kalahati. Suka po, purong suka hanggang kalahati. At pagkalagay ng suka nito ay lagyan mo ng pitong kutsarang asin. Okay? Suka, pitong kutsarang asin at pisong barya ilagay mo po dito. Pagkatapos ay ilagay mo po ito sa gilid ng inyong mga front door. Ito po ay upang maiwasan ang kamalasan or ang negative energy na dulot ng Ghost month. Ghost month na po dahil August na. So, ito po lamang ang ating gagawin. Ilalagay po lamang natin ito sa likod ng inyong mga pintuan at hayaan niyo po ito doon hanggang sa matapos po ang Ghost month. Pagkatapos na po ang Ghost month, kuhanin mo ang barya. Kuhanin mo ang barya, patuyuin. Maaari mo itong lagyan ng marka at isama sa mga barya bilang yung lucky charm. At ang tubig at ang asin at ang suka at ang asin ay i-flush ninyo ito sa inyong toilet. Muli po nating paalala, lagi natin itong sinasabi sa mga tao pong hindi naniniwala dito, wala pong problema, wala pong sino mang nagpipilit sa inyo na gawin ninyo ito dahil ang mga ganitong bagay ay para po lamang sa mga naniniwala dito. Kung hindi po kayo naniniwala, libreng-libre po ninyong i-skip ang ating video.